Uh, minsan may mga picture na gano'n, um, may photo bomber na multo.
Ayun, nakukunan.
<laughs>
Na
Opo,
Nakukunan, oo, oo.
nakukunan.
nagpapakuha po talaga sila.
Ah.
Nak, nak, mayroon po talagang ganun, madami.
Ano anong purpose nila?
Intentional na.
Bakit uh, nagpaparamdam na gano'n?
Ah, para sabihin po na nandito sila.
Ah, gano'n ba?
Hmm.
Kumbaga, pumunta po kayo sa isang lugar,
Oo.
Mhm.
um, hindi po kayo, para sabihin po na nandito sila.
Ah, gano'n ba?
Hmm.
Kumbaga, pumunta po kayo sa isang lugar,
Oo.
Mhm.
um, hindi po kayo makatulog, o kaya ba, natu- nandun, iba-iba yung pakiramdam nyo, may something doon.
Mhm.
Aha.
Mhm.
Ayan.
Kanina po pagpasok pa lang namin, eh, iba po yung pakiramdam, mabigat.
Hala, ano, mabigat ba ang pakiramdam dito? <laughs>
Ah, po, but doon po, doon pa po sa doon pinuntahan namin.
Ala, sa, sa news center pa lang ah.
Ah, post this dito, mabigat pa rin po yung dibdib namin.
Ala, nakita niyo ba si Reggie Espiritu doon? Ayan.
<laughs>
<laughs> Si parang Joe Taruc.
Ah, hindi ko po sila kilala pero meron pong matandang malipis ang buhok na sa side po nyo.
<laughs> Ala, ala, baka si Chadeli ito. Ayan.
Babae po ba lalaki?
Hindi po, lalaki po,
<laughs> Ah,
Ah,
lalaki po.
lalaki.
lalaki. Baka
May.
Ah, si, si pa,
si Ma- Manong Joe yan.
Ah, pa, payat po, payat.
pa, apa, oh, baka si parang Joe. Sa, sa kanan ko, sa kaliwa.
<laughs> Kasi kahapon, kasi kahapon mo pa siya
Ay, dyan po, dyan po.
Ah, ah.
hinahanap sa Star
Parang,
Diyan po, dyan po, dyan po.
City.
ayan, ay, parang Joe. <laughs>
<laughs> Uy, grabe ka lakay, wag kang ganyan.
Ayan.
Tina- <laughs> Pero may tanong mo.
<laughs> Eh, so, sa payat, eh, si parang Joe, si Louie Beltran, medyo malaki ang katawan eh. Ayan.
Oh, payat.